Tabi-tabi ka rito, mas, mas baboy, baka masagasaan ka dyan.
Eh, eh hindi, hindi yan sasagasa. Mabait ko.
Yan.
Eh, kilalang kilala ko dito sa Masbate. Kaya huwag ka matakot.
Ayan si Mas Baboy, kaya lang kilala siya.
Wala akong kaaway sa Masbate dito eh. Mga kababayan ko sila, yung mga driver, hindi yun natako, ah, hindi sa akin yan. Galit. Kaya wala, walang problema dito.
Ah. Ayun, pala eh.
Mga kababayan ko sila eh. Mga kaibigan ko sila lahat.
Kaibigan.
Wala akong kaaway dito. Wala.
Yun.
Ang kaaway ko, pagkain.
<laughs>
Pinabo ko yung tiyan ko, pinalalaki.
Pagkain.
Pagkain ang kaaway ko eh. Hindi tao. Masarap ang pakiaway ang pagkain.
So,
Kasi yung tiyan, lumalaki na lumalaki.
medyo malayo pa guys yung lalakarin namin ng konti.
Oo. Ganun yun.
Kaya, heto, habang naglalakad kami, nag-uusap kami dalawa guys.
Oo.
Eh,
Huli kayo ng isda para masarap ang pagkain, para lumaki yung tiyan. Yun ay inaway, pagkain. Hindi, hindi tao.
eh,
Diba?
hindi namin alam itong ano namin, basta magmamingwit lang kami.
Ah. Ah.
Kung may huli o wala naman, di ayos lang din. Uuwi na rin lang kami pagkatapos. Di ba, Chop? No, Mas Baboy?
Opo. Opo. May huli man o wala, thank you.
Oo.
Pasalamat pa rin tayo sa Diyos kasi Diyos naman natin, eh, ayan, ang bait.
Yan.
Tularan natin ang Ama sa langit kasi mabait siya.
Yun.
Wala o mayroon, salamat pa, pa rin.
Salamat pa rin.
Opo. Kasi ganun lang eh. Ano ba ang tatanggapin? Wala kung mayroon. Ma matutuwa ka, magsasaya. Kung wala, galit. Ay, naku, wag. Mayroon man o wala, okay lang, ayos lang.
Ayos lang.
Oo, ayos lang. Huwag kang magalit. Kasi ang galit ay masama. Di yan ka sa hindi, huwag magalit.
Tama yun.
Bawal. Bawal.
Bawal.
Opo.
Okay.